So ito, magandang araw sa inyo mga kabutete. Nandito tayo, mag-update tayo dito sa isang dati nating vlog, si Tatay Emisio. Yun, naalala ninyo yung dati may bahay dito sa tapat ng lubi na to. Yun, wala na yung bahay niya dito. So ngayon mga kabutete, is pakita ko ulit sa inyo uh, si Tatay Emisio Ganoy. Uh, matagal-tagal tayo hindi nakabalik sa kanya, pero ngayon ito, uh, babalikan natin kasi meron tayong dala sa kanyang bigas. So hindi pa man hindi pa man natin siya natulungan ng higit na tulungan, at least sa ganito ganito ng pabigay-bigay natin sa kanila is malaking tulong na sa kanila to. Alam naman natin yung kanyang pamumuhay dito is payak, kung baga ay mahirap. Gaya din naman natin, mahirap din naman yung ating pamumuhay, pero higit tayo na may kakayahang makatulong sa kanila. So ito, ah guys, kumustahin ulit natin sila at sama- samahan ninyo ako sa ating mga iba pang mga video na to.
Are you ready?
Ngayon, oh, ayan si Uncle, papatoka ata ng manok. Col, kumusta na Col? Ayan. Anong ginagawa mo, Col? Kanang dami mong kana, ang dami mong alaga. Ay, mga kan, Bisaya, dili. Mga Bisaya.
Bisaya para pag-ihaw.
Pag ihaw-ihaw, ano? So yan, tapos Tatay Emisio, yan, papatuka pa siya ng manok. So, tay, may uh, dala ko sa iyo, no? Kanang kan. Bigas, may bigas ka ba ba ka ngayon?
Ay, ay gamay.
Naay gamay. Oh. Kana kay pang dagdag, pandagdag ba?
Oo.
So si Tatay Emisio, ano, uh, nagpapatuka siya kayo ng mga kanya alagang piso, ano.
Tub tubig.
Ito kolo. Kana muna ini. Ah, uh, sabi like dawata muna na ihatad. Ayan. So, yan, no. So si Tatay Emisio mga ka- mga ka-idol, ngayon lang ulit natin nabalikan.
Tubig pagod. Saan?
Ah, dahil sa tagal ng ating kwan, wala na yung balita. Tay, hindi mo na naitukod yung bahay mo ditong tatay mo sana, ano?
Ah, guba na wa nay ikuan.
Wala kang kwan.
Oo, kay kadtong ingon nga motabang wa man tong agi nga na, kadtong mga vlogger nga naguna wala sige lang nag-istorya wala man mi matabangi.
Budget. Mm. May nagpunta na rin sa iyo dito dati.
Naa.
Bukod pa yun sa amin.
Oo.
So ako naman tayo, sabi ko sa iyo kung ano lang yung makaya ko, ano. Eh tulad niyan, nabalikan ulit kita, may dala ulit akong bigas para sa iyo.
Oo. Oo.
Pero kung sakali man na may maawa, yun.
Oo, salamat.
Tsaka, ano.
Salamat kung naa.
Oo.
So si tatay po ay dito nakatira sa kanyang maliit na kubo ngayon.
Diba?
Ito, ito yung kanyang bahay mga kabutiti. Uh, nakita nyo na rin naman ito rin sa ating mga dating vlog. So pakita ko lang ulit sa inyo na yung bahay nila is uh, nagpalit na sila ng balot oh. Yung dati kasi kanina sira na yung kanilang mga trapal na una. So ito sa anak ni tatay. So yan oh. Uh, pinagtagpi-tagpi na inaglagyan ng supot ata ng simento to ng sa highway. Ano tay?
Oo, kay para dili mo matuluan pag magulan.
Kay itong plywood mo nasira, nasira na ano?
Oo, daot na gayon.
So ito yung ginamit ni tatay na panakip para hindi hindi sila makan.
Para maka di mi mo di matuluan og ulan pag panahon sa magulan.
Oo, lalo na ngayon kasi tag-ulan pa ganitong panahon sa inyo, di ba?
Oo, paingon Disyembre wa na mao ning giandam mo napagani. Daghan nga kuan wa na mo kay kuan kay depensa.
Ayan. So ito yung ginamit ni tatay na pana, panakip yung doon sa kanilang dingding or bungbong sa Bisaya, dingding naman sa Tagalog.
Oh.
So ang ginamit ni tatay yung pinagtanggalan ng soup, simento, ano tay?
Oo.
Doon sa mga national road na ginagawa. So ito yung kanila siguro hiningi. Hiningi mo na lang to sa kanila, ano?
Oo, pinangayo na mo kay
Tapos ito yung plastic, yun oh, nilagay din nila sa bubong pala, at hanggang sa bubong pala mga idol nilagyan nila kasi tumutulo na rin daw. Hindi lang dito sa dingding, pati sa taas. So kasi yung kanilang plywood ay nadaot na or nasira, ano?
awa na. Daot na kayo.
So may ilang taon na tayo itong bahay mo, tay?
Unom na katuig na.
Anim na katuig na. Pero ang dati nakapuyo dito yung anak mo, ano?
Oo.
So ngayon, sinulo nyo na.
Na abot sila. Pero isa lang may dito mi sa uwos. At ito ibig itan nakitaan mo.
Ah. Oo.
Amo ito. Sila ang anak ko sa taas.
Okay. So ngayon, ilan kayo dito nakatira? Diba dati dito eh, parang ilan kayo? Walo?
Walo.
Dito?
Kuan, unsi na mi kabo kay duha ang kuan isa isa may iyang ilang anak. Oo, unsi mi.
Ah. So bali unsi kayo ngayon dito sa bahay na to.
Mm.
Ito naman mas malaki ng gamay doon pero hindi, parang tingin ko kasi, ah parang mas malaki yung nandito, ano, yung nagiba.
Oho, dako tong naguba.
Dako yung nagiba, kaya lang siya lumiit nung panahon na yun dahil bumagsak na yung mga haligi, ano.
Wa na.
Yung sa may abuhan niya dati. So totally hindi mo na talaga siya naitayo.
Adi na gyud kay wa na ka, kaya.
Oo. Sa ngayon tayo, anong kan mo ngayon? Hanap buhay, pinagkakaabalahan mo?
Mao ra gihapon pag tiba pagbugha ng kahoy mao ra.
Kanang raha.
Oo ra.
Kanang mal- malakas pa man ang palitan dire.
Oho. Dali ra gani mahurot kay kusog man ang kuan palit karon sa rama.
So sa raha. Mm. So sa raha ka lang ngayon umaasa. Wal, di ba dati nag parang nagtinda ka ng ano yun, gulay?
O wala na po'y kakumpra namo kay Nakautang mi sa among gi kumprahan wa pa man gay namo mobayar eh.
Ah. So yan mga kabutiti, ano, talagang napakahirap ng buhay din ng sitwasyon ni tatay. Ah, siya naman, hindi naman po siya, kuwan, wala lang siyang trabaho na makuan, ah, makuha. Ba, tay, hindi ka naka-extra dito sa na- paggawa ng road dati?
Wala kay nag-apply ko, wala man kay kompleto na daw.
Mm. So talagang si tatay ay umasa lang dun sa pagsibak niya ng kahoy. Tapos dati is ah, parang nagbaligya siya ng gulay, ano?
Oo.
Namaligya ka ng gulay nung nakaraan.
Oo.
Yun yung last na punta ko rito na hindi halos kita maabot-abutan. Siguro yung time na nama, nag, namimili ka ng gulay, ano?
Gulay, oo.
So ito mga kaidol yung kanilang maliit na tahanan, ano, sa mga may mabuting puso naman din guys. Magdi-December na. Baka sakali natin na matulungan yung pamilya na to din. Isa rin to sa nauna nating vlog. Kung nakitaan nyo talaga yung bahay niya dati, hindi man talaga ito katali, totally sa kanyang bahay, sa kanyang kwanto, anak. So yung kanyang bahay is nagiba na, hindi na nila naitayo. Hanggang sa dito na lang sila nag tumira. Tapos yung anak niya naglipat. So yan, buti na lang may bahay pa yung anak niya rito. So dito na ngayon sila nag uh, tira sa kanilang bahay ng anak. Hanggang doon po uh, sako halos yung paibot, maliban dito sa kawayan na yung tinag, tinadtad na kawayan, yun yung diningding nila. And then doon sa bubong naman is makikita ninyo na kuha na lang to, uh, trapal. Hindi man siya totally trapal, is sako, sako ng simento, yung malaking sako ng simento. So yan yung mga anak ni, ito ba yung mga anak mo, ano?
Oo.
Kanang mga anak ni tatay. Bunso. Mga, ito na yung kabunso ang, alan, lalaki, babae?
Ah, lalaki.
Ah, lalaki itong kabunsuhan. So yan oh, mga kabutiti, makita nyo naman yung sitwasyon ng kanilang kwan. So si tatay ngayon, taong bahay, wala raw si ate kasi may pinuntahan si ate. Asan nga po ulit yung asawa mo, tay?
Pinatuan nagkuan to kay nay mohatag og isda daw tong mananagat nga silingan namo ah amiga.
Ah, nagkuwang ka.
Ah, gipaadto kay tagaan ni.
Oo, so yun. Talagang umaasa din lang sila rin sa mga gano'n na siyempre tulad natin, hatagan sila. So nagpapasalamat sila na nakarating tayo dito. Ako naman is hindi naman nangangakong totaling matulungan sila, pero malay natin makabalik ulit tayo bago mag-December, di ba tay? Kasi
Mayon ta og naay pinaskuhan namo nga
kung makabalik tayo, may na, di ba may nakukuha kayo sa government for peace, ano?
maka
Wala.
Na pero na friend sab namo kay pan pa, panahon sa pandemya wala may mahimo.
Ah, so itong mga bata nag-i-school naman.
Ah, oo.
Lahat maliban dito sa bunso.
Oo, eskwela tanan kay mao may kuan sa gobyerno lagi pa eskwela mo ginato na.
Oo, so yun malaki, may buti na lang at nagtutuloy-tuloy yung pag-school ng mga bata nila. So yun ang napakalaking uh, pangangailangan din yung mga bata. Siyempre dapat may matutunan habang tumatanda kasi mahirap din yung laging late na sa school. Na pag
Wala gani maka-eskwela kolehiyo tong among ang kuan kay wa may kapadayon. Igo lang siya nakagraduate.
mm, kuan lang, fourth year.
Oo, oo.
Sa pang high school, ah, pang grade twelve.
Grade grade twelve. Hmm.
Pang college niya, hindi na siya nakapag-enroll.
Wala na. Wala na, di na padayon.
Ano ang kuan niya? Anong kurso naman niya, tay? Anong
H R M man gikuha niya.
I H R M. So sayang. Sayang yung ganong pagkakataon na gustong gustong mag-aral ng bata pero wala namang pang-aral kasi hirap, hirap sa pamumuhay, payak yung kanilang pamumuhay, di ba? Nakita nyo si tatay ngayon dito, taong bahay kasi yung misis naman niya yung nagpunta ron sa Hinatuan. Pagkalayo-layo din nun, Hinatuan mga idol, malayo pa rito yung sa kanilang lugar. So si tatay nagbantay dun sa kanyang mga naiwang mga anak. So dito mga ka-idol, silipin natin dito sa kanilang harap. Okay lang tayo, silipin nyo yung loob ng bahay.
Oo, sige, pwede.
So ito mga idol, silipin natin dito. Hello, kumusta? Anong grade mo na, Nini? Anong grade mo na? Grade four. Ikaw, anong grade mo na? Ikaw grade two. Nag, nag mag-i-school na kayo bukas? May school na kayo bukas? Wala pa. Kailan pasok nyo? Kailan pa ang pasok nyo? Ugma, wala kayong pasok? Wala. Mm, so ito mga butete, ito yung kanilang bahay. Oh. Uh, meron ditong kan, higaan na gamay. Tapos yung kanilang lutuan. Ito yung kanilang kwarto. Yan, pasok na yan. Tapos ito yung kanilang pinakansala. So makita nyo guys, is napakaliit din ng kanilang bahay dito. So buti na lang at may anak siya na nagkabahay dito sa tabi nila. So ito na lang yung kanilang nilipatan. Kung makita ninyo, maalala nyo dati, dyan yan sa part na yan po, yung may puno ng niyog. Yung kanilang unang bahay na nagiba. Yung may mga tukod yung haligi nung panahon na yun na pinupuntahan natin sila. So bali parang naka, isang beses lang natin silang napuntahan doon sa bahay na yun eh. Tapos so, kada punta natin dito is wala silang tao. Tapos na one time natin silang naabutan, si tatay is dito na sa bahay na to. So dito na ulit tayo nakabalik sa kanila.
So, tayo, hindi na magpakadugay ha. Uh, it, it, itong aking dalang bigas ay pagdamutan mo na, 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 ay nahatagan ka, ano.
Hala, oo. Hala, oo.
Kay yan lang ang aking nakayahan para sa ngayon. Pero malay mo, the same time, bago mag-December, makabalik ulit ako sa inyo, ano.
Hala, sige, oo.
So, yan tayo. Pag lang. So tayo, maraming salamat ulit ha.
Wala, sige, oo.
Na nagkuhan lang ako dito sa iyo, nagdaan lang ako sa iyo uh, para mabisita ta.
Oo.
Totally talaga galing ako dito sa ano to? Santa Cruz.
Oo.
So bumalik ako rito sa Hinatuan, dito na ako dumaan sa may Santa Juana, paingon dito sa may Doña Carmen. So yan mga kabutite, ano, uh, in-update lang natin ulit sa inyo sa Tatay Emisyo. Isa natin itong vlog, matagal na rin natin hindi sila nabalikan, almost parang nasa kalahating taon na naman ata natin hindi sila nabalikan dito. So ganun katagal yung update natin kay tatay. So wala pa rin pinagbago dun sa kanilang buhay. Yung kanilang kan dito, bahay is nagiba na, hindi na nga daw niya naipatayo dahil kapos at kapos pa rin siya sa budget. Buti na lang meron siyang anak dito, dito na sila tumira. So ngayon guys, uh, sana sa lahat ng mga may mabubuting puso, ano, uh, malay bigyan natin ng regalo bago mag-December si tatay kung sakali, kung merong may mabait na makapanood nito, uh, makatulong sa kanila. So yan mga ka-idol, pa-share na lamang po at maraming salamat. And God bless every day and bye bye.